Sumusunod nga ba ako kay Jesus? Magandang araw mga kapatid, samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagnilay-nilay sa mabuting balita dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Nang tinawag ni Jesus si Pedro sa Sea of Galilee, iniwan agad ni Pedro ang kanyang trabaho, kanyang mga mahal sa buhay, pamilya, kaibigan. Sa kanyang pagsunod kay, kay Kristo, hinubog ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang mga pagkilos at mga turo ang puso, isipan at kaluluwa ni Pedro. Nagkamali man siguro minsan o more than once si Pedro nang tinakwil niya si Jesus, uh, nung nahuli si Jesus, pero makalipas na makita niya na nabuhay ng muli si Kristo, si Pedro, dahil sa kanyang pagkakahubog, sa kanyang pagsunod kay Kristo, ay naging isang tunay na alagad at ipinakalat ang mabuting balita ng pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Sumusunod nga ba talaga tayo sa Diyos? Sumusunod nga ba talaga tayo sa mga yapak ni Jesus bilang mga taong naniniwala sa mensahe ng pagmamahal na kanyang pinapalaganap sa buong mundo? Sumusunod tayo kapag kahit na busy ang ating schedule, ay pinaglalaanan natin ng oras ang magdasal upang makapiling natin si Jesus at maramdaman ang kanyang presensya na gumagalaw sa ating buhay. Sumusunod tayo kapag ibinabahagi natin ang mga material nating mga ari-arian, pera, pinapahiram mga gamit natin sa iba, lalo na sa mga mahihirap. Sumusunod tayo kapag pinaglalaanan natin ng oras ang ating mga mahal sa buhay, lalo na sa ating asawa at mga anak at mga kamag-anakan. Sumusunod tayo kapag naglalaan din tayo ng oras upang matutunan at pag-aralan ang ating pananampalataya na kung saan hinuhubog ang ating isipan at puso, at puso na makilala lalo si Jesus at maintindihan ang ating pananampalataya. Sumusunod tayo kapag ang ating mithiin at ang ating pagkilos ay nakalaan lamang upang mangyari ang kalooban ng Diyos sa ating buhay at sa iba. Sumusunod tayo kapag nakita ng iba sa ating pagkilos at sa ating mga sinasabi si Kristo. Sumunod tayo lagi kay Jesus dahil ang pagsunod sa Kanya ay ang tamang daan sa kabanalan. God bless everyone.